Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's vlog ay magpupurga tayo ng ating mga alagang sisiw. Pero bago yan mga ka-farmers, anong edad nga ba pwede nating purgahin yung mga sisiw natin? At anong pamurga ang pwede nating gamitin? Para sa akin mga ka-farmers, ang pagpupurga ng mga sisiw natin ay napakahalaga para ma-eliminate at matanggal yung mga bulate sa kanilang pangangatawan at hindi maapektuhan ang kanilang paglaki. At para naman sa akin mga ka-farmers, ang edad ng mga sisiw na pwede natin silang purgahin ay pwede tayong magpurga ng simula hanggang one month old yung mga sisiw natin pataas. At ang gagamitin naman nating pamurga sa ating mga sisiw ay yung powder o yung water soluble. Ito ay nilalagay natin sa tubig at ito yung iniinom ng ating mga alagang manok. At dito nakahalo yung pamurga para matanggal yung bulate sa kanilang katawan. At ngayon mga ka-farmers ay ibabahagi ko sa inyo ang aking pamamaraan sa pagpurga ng aking mga alagang sisiw. Kahit anong brand ng pamurga ay pwede nating gamitin. Alright, let's go!
So ito mga ka-farmers, yung gagamitin nating pamurga. Ito yung Bastonero Plus ng Excellence. So yan o. So ito yung gagamitin nating pamurga sa ating mga sisiw, at ang tubig na ihahalo natin dito ay ang nakalagay dito sa likuran mga ka-farmers. Yan o. Maghalo ng isang sachet o pakete ng isang galong tubig at uulitin matapos ang dalawang linggo. So isang ganito mga ka-farmers ay uh, isang galong tubig o equivalent to four liters na tubig. So ihalo natin ito dito sa ating tubig. So ito ay five liters, yan o. five liters yan. Pero hindi natin uh, pinuno yung lalagyan dahil four liters lang yung kinakailangan natin. So isang sachet ng Bastonero Plus sa uh, isang galong tubig o equivalent of four liters na tubig. So ihalo natin ito. At ito yung ipapainom natin sa ating mga alagang sisiw. So ang edad pala ng sisiw ay one month old pataas, pwede nating bigyan na nito ng Bastonero Plus. Alright. So ngayon ay uh, imimix lang natin ito ng mabuti para talagang mahalo yung pamurga natin.
So ayan, ito na yung gagamitin natin pang painom sa ating mga manok o yung mga sisiw natin. Alright.
So ito na yung mga sisiw natin mga ka-farmers. Natapos na natin itong pakainin. So ngayon ay uhaw na uhaw na sila at uh, tsaka natin ibibigay yung tubig inumin para siguradong madami silang maiinom para mamatay yung mga bulate sa kanilang katawan. So, same din dito. Ito ay meron ng bago pa lang itong nag one month old. Merong iba dito na one month old pa lang. At merong iba uh, less than one month, nasa three weeks old. So yan sila. So yung iba dito kasi giniginaw. Kasi palaging umuulan dito sa amin. So isa din itong uh, maganda din magpurga kapag uh, umuulan ng kahapon, tsaka ngayon dapat tayo magpupurga. So dito naman, yan, tapos na din silang kumain. So meron pa nga natirang konting feeds. At uhaw na uhaw na ito. So ibibigay natin mamaya yung pamurga. Same dito, yan. At yan, yung mga sisiw. So ito pala yung bibigay na natin. Alright, let's go.
So itong mga manok na ito ay nanggaling ito sa yung tinamaan ng <clears throat> coryza.
So yung iba ay gumaling na at meron pa ring uh, nananatiling may coryza. So matagal na tagal din natin itong ginamot. Pero ang kagandahan dito mga ka-farmers, yung iba ay uh, gumaling na. Yung especially itong mga barred, malala ito. Pero ngayon ay unti-unti nang bumabalik yung sigla nila at yung mata nila ay hindi na nakapikit. So yan no, meron pang konting maga sa mukha nitong barred duck pero ayos na rin yan dahil uh, hindi na lumuluha. So yan no, napakalala ito. So ito yung, yung iba tinamaan noon, gumaling na. Itong ating white leghorn ay huling tinamaan. Yan yung kanyang mukha oh. So siseparate na natin yan.
So yung isa o giniginaw nasa dulo. So ito din yung mga sisiw mga ka-farmers na tinamaan ng coryza o yung lumuluha yung mata. Uh, magang-maga na ito noon pero ginamot natin at yan, okay na sila. Ayos na yung mata nila at saka maganda na rin yung pangangatawan nila. So kaya ipupurgahin natin sila gamit yung ating Bastonero Plus. Alright.
Ang pamurga rin na Bastonero mga ka-farmers ay sa mga sisiw, one month old edad pataas. So pwede po natin itong gamitin sa mga malalaki ng manok natin. Kung meron tayong mga malalaking manok na pupurgahin, pwede tayong magbigay ng water soluble. For example, yung meron tayong three months old or four months old na mga manok, pwede nating pagbigyan ng itong ating Bastonero Plus. Magbibigay lang ako mga ka-farmers ng tablet sa mga manok kapag nag-iedad na ito ng Uh, almost six months old. So dun ko na binibigay yung tablet na pangmurga sa kanila. Ang water soluble na pamurga katulad ng Bastonero Plus ay pwede din natin gamitin sa ating mga alagang manok na paitlogin. Same pa rin, ihalo pa rin natin sa kanilang tubig at ito yung tubig na gagamitin nilang inumin. Sa akin mga ka-farmers, nagbibigay ako ng tubig na may halong pamurga sa umaga at sa hapon pinapalitan ko lang ito ng plain water. At kung maitatanong nyo mga ka-farmers kung ilang beses ba tayo magpupurga ng mga manok natin, pwede po tayong magpurga isang beses sa isang buwan. So yun lamang sa video na ito mga ka-farmers. Hopefully meron kayong konting natutunan sa ating ibinahagi. At kung meron naman kayong mga katanungan ay mag-comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. Maraming maraming salamat. See you in my next vlog at happy farming! Woo!